Know my think I know she like it 'cause she
Guys, tingnan nyo, may pasa.
Ang galing! Ang galing!
Binugbog niya ako. Ibig sabihin ba nito, mahal na mahal niya ako? Hala, ramdam ko na talaga ang isang pamilya. Kasi alam ko kapag asawa, normal lang daw talaga nagbubugbugan. Hindi daw kasi mawawala yun. Hindi, yung pasang ganito, nawawala naman kasi yung nagpipid. Pero yung pagmamahal mo sa kanya, hindi yun nawawala.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh my God, simula pa lang to, pero ramdam ko na talagang magiging masayang pamilya kami. Diba? After naman niya akong birahin, binibira rin naman niya ako sa kama. Bumabawi siya. Diba? Ang sweet niya. Ang sweet niya talaga kasi normal talaga. Ito talaga yung fetish ko, yung binubugbog. Kaya kung binubugbog ka ng asawa mo, pasalamat ka kasi mahal na mahal ka niya.